Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, ang Diyos ay hindi manhid sa tinig ng mga inaabuso at inaapi. Alam po natin yan. Dahil naririnig ng Diyos ang kanilang mga panaghoy, hinahamon niya tayong pakinggan, kumilos para makamit nila ang katarungan. Sabi nga sa mga awit 82:3, bigyan ninyo ng katarungan ang mahina at ulila, at huwag ninyong apihin ang mahirap at may dusa. Kapanalig, ilang linggo matapos ang pag-aresto at pagdala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa Netherlands, kaliwa't kanang patutsadahan ang ginawa ng mga pabor at hindi pabor sa kanyang pag-aresto. Mistulang teleserye ang bangayan ng dalawang political dynasties na sangkot ang mga Marcos at mga Duterte. Sa ginawang hearing kamakailan ni Senadora Imee Marcos tungkol sa anyay iligal na pag-aresto sa dating Pangulo, may mga nagsasabing mas nangingibabaw ang pamumulitika niya at ni Senador Alan Peter Cayetano. Naging target nila ang mga miyembro ng kabinete, katulad nila Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Interior Secretary Jonvic Remulla, Defense Secretary Gilbert Teodoro at CIDG Director Police Major General Nicolas Torre III. Sa kabila ng sigalot ng magkabilang kampo ay ang paglimot naman sa mga pamilyang naging biktima ng marahas na war on drugs ng nakaraang administrasyong Duterte. Masalimuot, kapanalig, mailap, kapanalig, ang katarungan para sa mga biktima. Inamin nga ng DOJ Secretary Remulla na nahihirapang makamit ng mga biktima ang hustisya dahil 95% ng mga kaso ng extrajudicial killing o EJK ay kulang sa police reports na pangunahing ebidensya ng mga kaso. Gaya ng binanggit natin sa isang editorial, nagsisimula na ang mga hakbang sa paggawad ng katarungan kasunod ng pag-aresto sa dating Pangulo. Igalang na dapat natin ito. Alinsunod sa pag-usad ng kaso ay binuksan na ng ICC Pre-Trial Chamber ang court registry upang bigyang pagkakataon ang mga biktima na maging bahagi ng pagdinig sa kasong Crimes Against Humanity na kinakaharap ni dating Pangulong Duterte. Inihahanda na ang mga biktima para sa mga proseso ng pagbibigay ng testimonya at paglalatag ng ebidensya laban sa dating Pangulo.
Masasabi nating sang-ayon sa mga panlipunang turo ng Santa Iglesia o Catholic Social Teaching ang hakbang na ito ng ICC, ng pamahalaan at ng mga grupong sumusuporta sa mga biktima para mabigyan ng pagkakataon ang mga pamilya nilang makipagtulungan ng makamit ang katarungang panlipunan. Ayon nga kay Pope John XXIII, pangunahing tungkulin ng mga otoridad katulad ng pamahalaan at mga institusyong legal na kilalanin at protektahan ang mga karapatan ng bawat individual, lalo-lalo na ang mga walang boses. Kaya't nararapat lamang na suportahan po natin at makiisa ang pamahalaan at ang ICC dahil ito ang kanilang tungkulin sa mga pamilya ng mga biktima. 6,000 biktima, opisyal ng gobyerno, 30,000 ang mga walang record. Sa yugtong ito ng pagkamit ng hustisya, huwag tayong magbingi-bingihan, kapanalig, sa iyak ng mga biktima ng walang habas na pagpatay. Hindi sana tayo madarang sa sakim na hidwaan ng mga nagbabangayang angkan sa politika. Ang pagpapanagot sa mga mapang-abusong opisyal ay hindi pamumulitika. Ang pagpapanagot sa mga nagkasala sa Diyos at batas ay hindi pang-api sa kanilang pagkatao at mga karapatan. Ang maliliit na hakbang na mayroon ngayon ay tungo sa pagpapairal ng pananagutan, katarungan at mga karapatan ng mga biktima ng karumaldumal na pagpatay noong War on Drugs. Mga kapanalig, ang kwentong masalimuot na ito para sa katarungan ay tungkol sa libu-libong biktima ng EJK. Katulad ni Kian de los Santos, Carl Angelo Arnaiz. Sila ang dapat na binibigyang pansin dahil sila ang mga walang habas na pinaslang, walang tamang paghatol, walang wastong proseso o due process. Dinggin natin ang kanilang tinig sa pamamagitan ng pagkilala na makamit nila ang katarungan sa pamamagitan ng proseso ng batas. Due process po ang tawag dyan. A person is innocent until proven guilty. Dinggin din natin ang hapis ng kanilang mga pamilya nang hindi na tayo maging manhid sa pang-abuso, pang-api ng mga iniluklok natin sa poder. Katarungan ay sumisigaw hanggang langit para sa mga libo-libong biktima ng EJK, kasama na ang mga balo at mga naiwang ulila. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT. Pascual. Veritas Editorial.